Marami pong salamat po sa inyo sa tulong po na sa anak ko. At ako po talaga pong walang kapera-pera. Kaya ako po marami pong salamat. Tumulong po sa akin, sa aking anak. Yan po. <laughs> Ako yung papaiyak na.
Iyak na si ate. Talagang ganun ate ang buhay. Laban lang. Talagang maraming pagsubok sa ating buhay habang tayo nabubuhay. Alright, mga idol, dadalhin na po natin ang wheelchair sa isang bata na PWD dito sa Anuling. Kaya muli, mga idol, pakisamahan niyo po ako. Maraming salamat, mga idol. Ito na mga idol, yung bahay ng ating bibigyan ng wheelchair. Sarado ah. Walang tao. Mga idol, dinatnan po natin yung kanilang bahay na nakapadlak pero nandun yung bata sa loob at nakatali po siya para hindi po siya makawala sa kanyang damit. Grabe mga idol, nakakaawa. Nakakadurog ng puso. Buti lang maya-maya nung iniintay ko si ate, bigla na siyang dumating. Ayan, dumating na si ate. Ate, saan ka po galing?
Ako nga nagbili ng gamot.
Ah, bumili ka ng gamot ng anak mo? Oh, hinihintay nga kita. Nandito na yung wheelchair.
Salamat naman.
Eh, buksan mo muna. Nakalock. Oo. Kawawa naman anak mo, nag-iisa.
Ay, oo, madali lang naman ako.
Ha, madali ka lang. Eh, yeah.
Mahulog na naman.
Baka nga at nahulog na yan.
Ay, nung nakaraan nga, kaya nga tinali ko na.
Sus, nakakaawa. Kawawa naman. Tanggalan mo ng tali. At baka mahulog. Eh, ba't di may gawa ng kuna? Ay, ngayon ate, makakasama mo na siya. Pag malapit lang. Pwede mo na siyang isama sa school. Honey, at may wheelchair na siya. Yay!
Labas ko na.
Ah, ilabas natin. Ah, halika. Gagala tayo. Kawawa naman si Bebe. Tinatali ni nanay at nag-iisa.
Ako nga nagbili ng gamot.
Ikaw?
Maiyak sa.
Kawawa naman si ate. Oh, uy, halika, halika. Gagala tayo. Halika na, bebe. <laughs> Yay! Halika, halika. Tuwan-tuwa. Happy siya. Oh, may sipon, lalabas. <laughs> Yeah. Oh. <laughs> Yay! Palasa mo sipon. <laughs> Happy siya, happy. Yan. Oh, may sakayan ka na. Wow! Oh, di ba?
Takad na takad sa iyo.
Takad, sakto. Ayan eh. Wala akong videographer mga idol, kaya wait lang mahal. Lalak natin.
Ayun, huwag ka matakot. Oh, ate, hawakan mo nga. Sige, tulak mo ate. Wow, dito tayo, dito tayo. Galing. Gagala, gagala doon, gala. Eh, sige. Wow, oh, doon sa lilim, sa lilim tayo. Oh, naninibago pa yan, natatakot pa. Wow.
Lumabas ay.
Oh, dito. Ano ate?
Ilang taon na po kami dito eh. Ngayon lang kalumabas.
Ngayon lang napalabas siya. Eh, ba't di mo nilalabas? Kahit karga lang.
Minsan. Oo.
Uy, natatakot, natatakot, nanginginig.
Kabebe.
Ayan, happy siya.
Ayun.
Ah, grabe.
Kanina natutuwa ay. Sheila.
Happy ka na, bebe?
<laughs>
Oo, ngayon lang po ito nakalabas.
Pero nilabas ko nung uminit, oo, yung, pero palong, karga ko lang, dito lang sa may, nakagayon siya.
Pag mainit, tapos karga lang. Grabe mga idol, oh. Talaga ng mga, yung mga ganitong tao mga idol, at talaga nakakadurog ng puso para sa akin. Yung nakikita natin na bata pa lang sila, ay talagang hindi nila naranasan yung isang normal na tao na bata na nakikita natin na naglalakad, nananakbo, kumpleto ang kaisipan, kumpleto ang katawan, ang lakas ng katawan.
Galing Oo.
Pero itong batang ito talagang nandun lang sa bahay at nakatali. Pag umaalis, tinatali mo lang na yan, oh.
Gawa ng nahulog na ito ay.
Kawawa naman si nanay. Hindi natin masisi si nanay. Dahil minsan may mga kailangan din siyang gawin sa labas.
Nahulog na ito. Ito'y nagdugo yung dito niya ah.
Yung asawa mo po yan ang trabaho, Nay?
Ha? Ay, yung ano lang, construction lang diyan.
Ha?
Ay, diyan lang nga kay Boss Erwin, oo.
Ah, nasa construction. Sa hardware.
Pahinante lang po yun. Kaya papahirap po man.
Tapos, anong edad mo, ay, Nay?
35 na po sa December.
35. Bali, ay dalawang anak mo.
Dalawa na.
Ito yung panganay.
Oo.
Anong edad na po nito? Anong edad na?
Walo na nga ito ngayong ano ah.
8 na?
Oo, ngayong 29. Ngayong birthday niya, wala naman nakabihit di.
Kailan?
Handa. Ngayong katapusan.
Birthday niya?
29.
Oh, tingnan mo, bebe.
Wala man lang kami.
Mabait, mabait talaga si Lord. Birthday mo pala ngayong katapusan. Bali, 9 na taon na siya. Oh, may pa-birthday na si Kuya Jojo dahil sa ating yung mababait na followers.
May na.
Grabe, ang bait talaga ni Lord.
Papaliguan ko nga uli ay at kahapon.
Happy ka? Apir tayo, apir! Apir! Apir!
Dahan, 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 dahan.
Ah, hindi siya nagsasalita, ganun lang. Oh, maitambay mo na siya dito ate sa lilim pag-ahapon, tanghali. Dahil sa inyo ang init din, ano, wala siyang kesame.
Ay, wala naman pakainit doon.
Yung yero, tas mababa.
Kaya nga ako nagsilimpan na. Nainitan siya pa.
Oo, tingnan mo. Oh. Dapat dito mo itatambay siya, oh, ma. Tapos may bangko ka lang dyan.
Eh, ano
Kawawa naman, ang liit pati niya. Ano pangalan nito?
Sheila May.
Sheila May. Ano apelyido mo, ate?
Sulyesa.
Oh, Sulyesa.
Sulyesa.
Ikaw, Sulyesa.
Ate Sulyesa.
Oh, ay, doon na tayo sa lilim. Ah, sa bahay mo na at may mga kaunti pa rin ako bibigay sa iyo na ano. Oh. Tatakot.
Galing bibi ano eh.
Uwi muna tayo.
Uwi na kami. Kami handa at gawa ng
Uy. Oh, makakagala ka na. Maisama mo na to sa school. Pag mag-aaral, eh paano iniiwan lang to pag may pasok, nasa school sila mag-ina. O, di nga, ang lapit lang naman, di ba? O, tulak-tulak mo lang siya.
Malapit lang. Kay Ma'am Ruth.
Oo, kaya nga, kawawa naman si Bebe. Dapat pala pababaan mo sa asawa mo yan, eh.
Ah, oo.
Para pag gagala nyo, yan, dito na lang tayo mag-video. Sige. <laughs> Happy ikaw? Masaya ka? <laughs> Masaya ka? Tawa mo na tawa. Gusto ko marinig ang tawa mo, bebe.
Taway ka, bebe.
Oh, sige, sige. Dali at kukunin ko lang iba kong dala. Grabe mga idol, nakaka durog ng puso ang mga ganitong sitwasyon. May kaunti po tayong binili na makakain nila sa damit. Yan. Wala tayong videographer mga idol. Yung ano ko may pasok. Na mga idol, ako po ay nagpapasalamat sa mga mababait nating followers na nag-donate po ng wheelchair na ito na nagamit po ng ating kababayan. Nakita naman po natin ang sitwasyon na siya po ay 8 taon na pero ganito lang, hindi siya nagsasalita at hindi rin po siya makalakad. Inborn siya ate, no? Simula nung panganak.
Hindi, gawa po na over po sa gamot.
Ah, na-overdose daw po sa gamot.
Ba, linggo-linggo po kami doon. Akala ko
Ilang taon siya nung nagkasakit?
Ano magtatatlong buwan siya.
Ha? Ah, magtatatlong buwan nung nagkasakit.
Oo, nagmula nung sakit niya.
Oh, kawawa naman, ano?
Eh, nagtarak.
Oo.
Sinugunan sa ano.
Kaya nga.
Tapos kung ano nung sakit niya. Wala nga po kami kapera-pera. Gawa ng yung trabaho ng asawa ko hindi pa nagsahod. Kaya,
Ito po yung bahay nila mga idol. At
ano na ka?
talagang kita naman natin na yung kanilang sitwasyon. Oo. Eh na po yung bunso mong anak, ate. Parang wala.
Na doon nga ay.
Ah, nagagala. Okay lang, okay lang. Ate, may kaunti rin akong dala na grocery.
Ayan, maraming pong salamat kami po.
Hmm. Oo.
Malaki pong pasalamat ko po sa inyo.
Buksan mo, ate. Yan.
Ay.
Tinapay. Para naman si baby ay...
May tinapay na. Pinang ano na. Oh, bebe, ano?
May kaunti po tayong grocery, mga idol.
Oh,
Kaya, May gatas.
Tapos ikaw.
Nabili din ako kayo ng bigas. May konti din po tayong bigas. Uy!
Ang buhay ngayon, kaya talaga.
Kaya nga. At saka may dala rin ako mga damit. Oh. Ito maganda, oh. Magagamit niya sa tag-lamig. Mga ano yan, may mga sweater. Oh.
Baby, oh, may jacket na ito.
Maganda. Yeah.
Pinipili niya.
Ay, gatas.
Yan daw.
Nainom ba yun ng gatas? Ha?
Matagal na nga po hindi nakaano ng gatas at pera.
Eh, bakit? Ah?
Walang sahod pa yung isa. Kaya sabi ko, ya, ako na isa.
Oo. Hindi na naggagatas siya. Matagal na.
At sabi ko nga, yeah, talagang pagsubok talaga po.
Grabe. Ay, oo. Ate, tatagan mo lang.
Sabi ko, eh.
Oo. Basta lagi ka lang mag-pray sa ating Panginoon. At hindi tayo pababayaan ni Lord dahil alam natin yung ganitong mga sitwasyon. Ang lagi natin kasama yung ating Panginoon.
Oo nga po.
Siyempre, kaunting tiyaga, sipag talaga para mabuhay para sa ating mga anak, di ba?
Nagagalit na nga po ako nung isa at wala man lang sahod. Sabi ko, ano na yung pangbili natin at napasok ko nga yung isa.
Oo.
Kaya sabi ko yun, tuwang-tuwa po ako at kayo po'y dumating.
Opo. Yan, ay di.
Mapapaiyak nga po sa tuwa.
Kaya nga. Mga idol, talagang nakakahabag yung mga ganitong sitwasyon na ating nakikita sa ating mga kababayan at talagang maraming ganitong tao na nilalang na hindi man natin talaga kagustuhan pero ito po ay nangyayari. Maraming kadahilanan sigurado at alam natin yon na iba't iba ang rason kung bakit may mga ganitong tao sa mundong ibabaw. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa nag-donate ng ating wheelchair kay Ma'am, sa magkapatid po ni Ma'am Emma Larkin at si Ma'am Elvera Peñamora Morilla ng Infanta Quezon. Ma'am Secretary, ito po ang sponsor natin ng wheelchair.
Maraming maraming salamat po sa inyong magkapatid ni Ma'am Elvera Peñamora at ni Ma'am Emma.
At ganun din po sa sponsor ng ating kaunting grocery kay Tito Ambet Rosol na siya po ang nagbigay ng kaunting pang-grocery. At maraming maraming salamat po, Tito Ambet, sa inyong kabutihan.
Maraming maraming salamat pong muli, Tito Ambet ng Bayan, Tito Ambet Rosol, sa inyong patuloy na pagsuporta.
Ganun din po sa mga tao na patuloy na sumusuporta sa aking mga followers sa iba't ibang lugar, sa panig ng daigdig, sa mga OFW na patuloy po na sumusuporta. At ito po ay ating tuloy-tuloy na ginagawa dahil sa inyo rin po, sa inyong mga suporta na kagaya nito, tayo po'y walang wheelchair pero may nag-initiative po sa atin na magbigay. Kaya yun po, sa ating pong mga followers na patuloy na nandyan. Ayun ate, baka may sasabihin ka.
Marami pong salamat po sa inyo, sa tulong po na sa anak ko. At ako po eh, Talaga pong walang kapera-pera. Kaya ako po'y marami pong salamat. Tumulong po sa akin, sa aking anak. Yan po. <laughs> Ako'y papaiyak na.
Iyak na si ate. Talagang ganun ate ang buhay. Laban lang. Talagang maraming pagsubok sa ating buhay habang tayo nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Kaya kayanin natin anumang hirap basta para sa ating mga anak, sa ating pamilya.
Talagang kayanin binigay po sa akin. Kaya,
Kaya laban lang, lagi lang tayong manalig sa Panginoon at huwag tayong makakalimot. Huwag kang susuko kung napapagod ka.
marami pong salamat sa inyong lahat.
Kaya nga,
Para sa anak ko. May bike na siya, may ano na siya.
ito'y eh, happy si Kuya Jojo.
Wheelchair na. Lagi na namin kasama doon <laughs> sa school.
<laughs> Nayaw mo. Grabe. Nakakahabag mga idol, mga ganitong sitwasyon. Dito po tayo talaga nadudurog ang puso pag nakakakita po tayo ng mga ganitong tao na tayo po'y magpasalamat sapagkat tayo po ay normal ang ating katawan, yung mga tao dyan na mga normal, na normal ang kaisipan, normal ang katawan, at marangya sa buhay ay talagang napakaswerte po natin kung isa po kayo sa mga ganon.
Ano ba? Tingnan mo, tuwang-tuwa siya.
Pero sa ganito pong sitwasyon, talagang napakahirap para kay nanay.
Ano?
Mm-hmm. Hala nay, yun lang po ang aking maiabot sa inyong kaunting tulong. Pagpasensyahan nyo na po.
Marami pong salamat at yun lang po ang ano, ayun.
Ako po ay small vlogger lang na nagsisikap po tayo na makatulong sa kagaya nyo. Yun po ang aking hinahanap dito sa ating bayan, yung mga ganito na may karamdaman, PWD. Yun po ang ating priority na tulungan. Kaya nahawa ko kay Nay.
Marami pong salamat po sa inyo, ha.
<laughs> Na may ano ka na, may wheelchair ka na, bebe.
Tuwang-tuwa nga siya kasi may bike na, ay ano na, ay wheelchair. Nakangiti na siya. Nung kanina, nung parating pa lang ikaw, eh, siyang tuwang-tuwa doon na, nagtatawa.
Ah? Siya nga, alam na niya.
Alam na.
Ah! <laughs> Katuwa naman. Ano pangalan ulit? Ano pangalan?
Sheila May Silisa.
Si Sheila May. Ano to?
Silisa.
May mga damit ka ito pinili ko para oo, mga kaso sa kanya yan, pambabae. Eh, hala ate.
Marami pong salamat ko sa Jojo po, ano.
Uh-uh.
Kahit konti po eh.
Opo, may rin pong pang bili ng ulam natin. Ako'y, yeah.
Salamat po, ano. Ano, wala nga talagang kaano-ano ngayon. Ito, ilang ano naman po na ulan.
Ah. Oo nga, walang hiwat ang, oo, ngayon lang uminit, ano?
Kaya ngayon lang po. Kaya sabi, ngayon lang uminit, eh wala nga silang sahod. Pati wala kapera-pera.
Oo.
Sabi ko, ako na-stress. Sabi ko, mama, wala nga Diyos ngayon.
Bigat uminit.
Ayo. Sige po, ate ha.
Marami pong salamat po sa Jojo. Ako po'y masaya po.
Masaya ka?
Marami pong salamat. Marami pong salamat po sa ginawa niyo sa amin at tinutulungan niyo po yung aking anak at sa pamilya po namin. Marami pong salamat po sa inyo, Kuya Jojo. Marami pa pong matutulungan kayo, kagaya ng mga ano ng anak ko. Ay, salamat po sa nag-donate sa Ma'am Elvera Bella po, Ma'am Emma po, taga-Infanta po.
Yan.
Marami pong salamat po sa inyo lahat. Yung natulong po sa anak ko.
Okay.
Kuya Ambet po, Rosol, at marami pong salamat po sa tulong ninyo.
Okay. Sige ate, tuloy na rin ako.
Sige po.
Ate, anak mo?
Thank you. Oh, yung bunso, yan
Ay, ay bunso, aper. Kain kayo, may tinapay, dalang ko kay Jojo.
Yan yung napasok ko sa school.
No, baka isama mo na yan pagpasok ha.
Isasama ko na yan.
Sige, sige, sige.
Kaawa naman dito, lagi lang dito sa loob.
Oo, para malagi na makagala.
Oo.
Yan mga idol, maraming maraming salamat muli sa inyong patuloy na pagsuporta kay Jojo Malasakit Vlog. At nawa ay huwag po kayo magsawa ha, mga idol, para tuloy-tuloy po nating ipagpatuloy ang mga ganito nating layunin para sa ating mga kababayan na nakikita natin na lubos na nangangailangan.
Ang damit ng ate Jojo.
God bless mga idol!
Salamat po, Tito Jojo.
Welcome! Cute mo naman! O ikaw, ano sasabihin mo?
Thank you din po.
Sige, magmerenda na kayo, may tinapay dyan.
Maraming salamat din po sa ating sponsor ng mga damit kay Boss Mark Hendrano. Maraming salamat, Idol. At sa lahat po na patuloy na sumusuporta kay Jojo Malasakit Vlog. Shoutout din po sa ating Tita Susan Wakayama na nasa Japan. Siya po ay patuloy na nakasuporta at laging nanonood. Ingat po dyan, Tita. At sa lahat po na mabubuting tao na patuloy na sumusuporta. God bless mga idol! Nawa ay lagi tayong ingatan ni Lord saan man tayo pumunta. Ano man ating ginagawa. First God.